Palakpakan natin, kaibigan natin, kumpare, Jed, Jed, tate.
Hello po. May gift po ako sa'yo, Kuya Will.
Oh, oy, happy Father's Day. Ah, ano? Thank you, ah. Salamat. Sino gumawa nito?
Ako po lang.
Atin natin. Ayan, ah. Ano nakalagay?
Dear Kuya Will, sana madami pa kayo matulungan na tao. God bless you. Love, Jed.
Oh, thank you. Tatago ko to, ha? Galing, ah. Ilan taon ka na?
Six po.
Grade one ka na, pagpasokan.
Opo.
Ilan kayo magkakapatid?
Ang tatlo po. Ako po pang bunso.
Bunso ka.
Opo.
O ano gusto mong maging paglaki mo?
Ang pilot po, tsaka din po artista.
Artista. Gusto mo maging artista?
Opo.
Sino ba gusto mong gayahin? Idol mo sa pag-artista?
Si Ronnie po, tsaka din po si Cardo po.
Si Cardo. Oo. Sino ba si Cardo?
Yung nasa T V po, yung pulis po na, yung pulis po yung magaling po bumaril.
Sino yon? Ah, si Cardo? Madalas ka ba nanonood nun?
Ah, minsan lang po, kasi po, minsan po nakapatay po yung T V namin.
Bakit?
Kasi po, ano hindi po kami pinapayagan ng mama ko.
Okay. So, gusto mo mang artista. Sino pa paborito mo? Si Cardo.
Si Cardo po, tsaka din si Ronnie po.
Sino, Ronnie?
Ronnie Alonte po, yung nasa Showtime.
Ah, si, <laughs> ah, okay. Oo, mabuti naman. Bakit dito ka sumali?
Ah, para po mapakita yung talent ko po.
Oh. So, doon ka nanonood lagi? Gusto mo yon? Minsan. Pero gusto mo si Cardo. Magaling bumaril na pulis.
Opo.
Eh, si Ronnie Alonte naman.
Ah, mag magaling po siya mag-dance, tsaka din po mag-acting, tsaka din mag-sing po.
Ah, baka nanonood sila. Banggitin mo, babatiin mo. Yan, Cardo. Yan. Sige. Okay lang.
What's up, mga people?
Nakakatawa itong batang solid ka sa G M A. Alam mo, tuwang-tuwa kami sa'yo kasi lahat ng mga gusto mong programa, nandito lahat yan. Nakakatawa. Thank you, ah, thank you. Ah, galing. Okay.
Kuya Will, bakit parang hindi ka tumatanda?
Oh. Ako? Eh, kasi lagi ako masaya. Saka nanonood ako ng mga show ng G M A.
Okay.
Oo. Kaya hindi ako tumatanda. Sino gusto mo? Si Cardo o ako?
Kayong dalawa.
Ah! Magaling tong batang ito. Magaling. Imbitahin mo si Cardo dito.
Cardo, punta ka dito!
O, Jed, sino kilala mo? Sino kasama? Pakilala mo na.
Hello, good afternoon.
Wala, hindi. Si Jed ka ba? Excited? Excited? Excited yung kasama mo. Pakilala mo muna.
Pinakilala ko po sa inyo si Papang Richard Pogi!
Yan.
Hello, good afternoon, Kuya Phil. Pasensya na. First time sa T V.
Okay lang, si Tatay Richard. Ilang anak nyo?
Ah, tatlo po sila. Siya po yung bunso.
Uh, ano gusto mo sabihin kay Jed sa anak mo?
Ah, Jed, okay lang yan. Ah, magpakabait ka mabuti, maging mapagmahal at ah, may takot sa Diyos.
I love you too. Saka din pantanda mo, eh, ano ko ta, eh, eh, papaano kita alagin, aalagaan kita.
Oh.
Okay, thank you, thank you, thank you, thank you.